Ayan mga boss, mga master. Ireng kita lang tan nagkabalik pa terminal sin Pagadian. So misan pa biyak to, uh, mga na kita bago kita mag-ride pa Sambonga City. Ayan. Imigo pigo mo na kita sa kawini mga boss. Ireng si kita biyao na Muslim Eteri. Ayan mga pang malakasan. So matod ko kapag pipi ang lady, mga manok iban ista. Ayan. So na mister min min-make-up sa kaw mga pang malakasan ayan nakapagkita kita yung pang malakasan na kakasita rin di pagadian mga boss uh, muna yung longta yung kakita nyo rin di long, long ta halong sin terminal sin pagadian ayan na uh, harap na kita longta pa bus harap pa uh, sambuanga ayan so misang pabiyat to atin niya uh, ipakita ko nyo yung longta in uh, tagbus sin terminal sin pagadian ayan ha uh, wow integrated bus terminal ayan mga pang malakasan natagta din mga bus doon ano na ito pa mga kagayan mga sambuanga at uh, pakain na. Ayan, long ta si mga patas Sin pas, mga pang malakasan. Mga boss! Ayan, tiyo-tiyo penta o, tas. So, awat ko long ta, Paulian yan sin bus, doon ako matagay long ta maglingkod, mga pang malakasan. May na kasukat na pag uh, pusto-pustuhan. Ayan, long ta naman long ta, nanadaw, tanaw kita si Bang uno naman long ta yung kakitaan din di terminal sin uh, pagadian mapang malakasan mga boss so yan nag start long tatin niya nag collect na sukay ayan mapang malakasan so sign na sin masok na kita mig sa ka mga siguro 15 minutes lang kami nakalingkod doon don uh, peg na magtuin lang in bus ayan so happy trip para kamu <laughs> ayan So, misan lang taminig. Ayan, masi-masi ko lang Misan pa to, uh, masubin bata ni yun yung lungta. Maglingkod amun, tapaldot pa hikat. Kasi, bahal kakuin amun, mananaw mga pang malakasan. Amun, makakita. Kasi namun hula, amun, way kita rin katag na. Ayan, para On ba isa, man, maniw tiyo atin niya, uh, misan na kumalistory na pa wala mga kita Mr. Ruel ang maling kati e, na uh, lalapayan at tawa kan atin niya dahil kita rin nga pagad yan manalutan daw ka kita na mga kapayan ayan maling kati e, mga view actually real matod maling kati I, e, ang view ka kita niyo mga tarap na pasambuang ka ayan tawag sila ba, basakan pagpapayan ayan ha, kita niyo resam Iban sila lang ta boat ay nakong malingkat mga mag, mga landscape din di pasalan sin namon patawd naka layer layer yung mga boat niya mga pang malakasan mga boss iban sin long ta di sana ko makatug mga muna tas bas bin kasi ah, long ta, jog jogon ka iban sin bay bay ko makalipat bian na ito na makapati na sab ko uh, beto na lang in mun ko para abi akago magpaka-travel rin paminsan-minsan. So sulit ton ko mga boss. Tinya mga uh, mangitang-ita manado daw ta daw. Pero kita nakapit din ambok di, uh, na sa bus stop. So di kami long ta kumaon. So bisan pa bayad to. Di na kami long ta tinya kumaon din di. Mina long ta mga snacks snack byan. Kasi no mun na kita rito. Ha, uh, terminal kain uh. Mga siguro mga ampa lawyan ka diyan sa Dimakan. So, no need. Sanda ko malong ta uh, tubig tubig. Mga pang malakasan. Um, uh, book day sa Manila Kapitan de Min, tayo kud resort yan, mapang malakasan. So, kakita niyo ra rin doon, hindi ko na masabot kan niyo. Uh, Ayun ha uh, ina uh, kabutang ni uh, Sophia, ni uh, resort yan, mga pang malakasan, malingkat. Na uh, si Queen na mon na yan sa biwayo ko so, kaya kawalan long ta video. Ayun. Wow. Ayan ha. Ah. Kita nyo yung Pata Sophia uh, Katrina's Resort. Ayan. pag long lang niya uh, mga siguro 30, 30 to 45 minutes na balik nagbalik kayo lang ito Bas, balik. Ayan. Ayan, nagbalik na kita. Magbalik pa. poston tado na taikod-taikod matanam din pa mapang lawan. Mga pang malakasan. Mga boss. Mga master. <laughs> Ayan. So, tutur masinin tao kakad iwan si ni na kita lang tulima itong pa bus terminal si Ipilisab ayan wow iwan on mabibi yung Rizab din di ilong ta hati mga duma mga pasalubong para mga kakasi niyo ayan na ah, mga ayan long ta sumakita kita patasin bus delikado nakikabihin kita mga pang malakas kong na yan so nagmalong tatiyo-tiyo nakabi kita ano yung kaun na tas? amoy nanado talaw kolong ta hindi niya well si mo supa-supa ato mapisar na si masandig-sandig ko ito oh na. mga pang malakasan Bangka mo. ayan hindi kita ipil yan hindi mo kakitaan nilong mga building ayan ayan na kita kwa nipil lingkasin buda ka kita nyo ayan liko muna niya tumapang malakasan mga boss ayan nakapit na kita lang tari bus stop actually masuk na lang ta pa lang sa buwangga mapang malakasan mga boss so ulan ulan na ayan uh, malingkat sa mbe ni mga long ta kwan bukong mamapasok ayan nin long ta in view isab ka nyo mga kamong arap na pa lang sa sa area ini sanggali na ini mapang malakasan iwan long ta ayan uh, man nakita ta di man long taran di matong kami maripa long ta divisoria bus terminal mga lisag uh, walo na mga pos mga master ayan nakita niyo rin na uh, one time gus uh, long ta pag abot na mo rin di, uh, bus terminal when nagkamulong tati niya ya niya kad pa ano tricycle timesting isab kita miyakad kad kuan yun ang jeep at the same time maka sulit na rin so kay mapang malakas na yan jeep niya karon ta in labay kasi sa jeep yan na rin na baliwasan ayan so masuk na kita noon hindi kita lang ta tricycle siguro in sukay rin doon mga 30 pesos na parambok buktaw ayan mga boss mga master mura tulong tayo may share ko nyo sino muna dahil kami pagalian iwan si arap naman pasambuan ka mura tulong ta kataning kakita nyo magsukul